Hello everyone! Good morning! Welcome back muli sa ating munting channel. This is Weng B T E, ang inyong host. Ayan.
Five, four, three, two, one, go!
Uh, today is Sunday. Sunday, Luto Day. So, ito, kilala nyo ba kung anong gulay ito, guys? Ayan, ano to? Bunga ng moringa. <laughs> Bunga ng malunggay. So, yan. Ano to? Napitas siya nung, kailan ba yun? Wednesday? Ah, nung Wednesday afternoon. Um, pinitas siya nung pumitas. <laughs> Bali, binigay lang to sa akin. Binigay lang to sa amin. Kasi nagputol sila ng puno ng malunggay. So, ang dami daw bunga, kaya pinabigay yung mga bunga. So, syempre, Ilocana. Hindi ko alam kung nakaka-relate kayo dito sa gulay na to, ha. Pero, kinakain to. Sa mga nakakaalam na kinakain to, ayan. Bunga ng malunggay to, guys. Ito yung uulamin natin ngayon. Tapos, um, hindi ko alam sa may part ng, um, southern part ng <laughs> Pilipinas kung paano ang lutong ginagawa nila dito or kung alam nila pong ulamin, kung alam yung ulamin. So, papakita ko sa inyo kung paano yung isang way, kung paano lutuin and kung paano balatan. Ano ba yan? <laughs> Pinagpapawisan ako. Kung paano balatan, kung paano linisan, and then... So, yan. Pakita ko sa inyo. So, dyan lang kayo. Kwentuhan na lang tayo habang naglilinis ako. So, ayan. Madali lang naman siyang kainin, <laughs> pero matagal linisan. Ayun, baliktad, no? Itong gulay na to, masarap siya. Masarap kainin, pero... Tapos, mabilis siyang kainin, pero matagal i-prepare, matagal, uh, linisan. So, yan. Pakita ko sa inyo. Meron na pala ako nabalatan dito. So, ganito itsura niya pag nabalatan na. Yan. Dapat maging ganito siya. Nawala na yung color green niya. O, o diba? Ito green na green pa. Pero this one, yung nabalatan na, ganyan na siya. So, yan. Linis lang tayo. Ay, ako pala. Maglilinis pala ako. So, ganito lang naman yan, linisan. Para ka lang nagkakayas ng kawayan. Yan. Etong gulay na to, mas madali siyang linisan pag bagong pitas. At saka ito, bagong bigay lang kasi, kaya fresh pa siya. Hindi kagaya ng mga nabibili na sa palengke. Medyo ano na yon, hindi mo alam kung kailan pa napitas yun. Kasi itong gulay na to, medyo matagal ang buhay kapag napitas na. So pag nasa palengke na, hindi mo alam kung ilang weeks na yun na ano, napitas. So mas mahirap yun linisan kasi parang ano ba yun, lanta na yung kanyang balat.
Mas mahirap na siyang kayasan. So ito, since bago pa lang, ilang araw pa lang siya, mas madali siyang linisan. Uh, kailangan lang niya ng tender loving care. <laughs> Tiyaga. Kailangan lang niyang tiyagain na linisan. Pero masarap to guys. Sa amin, sa Norte, ano, more on sinasahog siya sa dinengdeng. Pero dito sa Manila, or nilalagay siya sa pakbet. Ganon din dito sa Manila. Nilalagay nila sa pakbet na Tagalog, yung ginigisa. Or pwede rin siyang igisa lang kasama ng ibang gulay. Gaya ng sitaw, kalabasa, okra, ganon. Yun yung pwede niyang ano, pwede niyang kasama. So halo-halong gulay pa rin. Masustansya tong gulay na to guys. Kung masustansya yung, yung dahon, masustansya rin to kasi isang puno lang sila, di ba? Pero tingin ko mas masustansya pa rin yung dahon niya. Kaya mas maraming nakakaalam ulamin yung dahon ng malunggay kaysa sa bunga. Yung iba ata dito, kagaya sa ano, sa Bicol, dun sa lugar ng husband ko. Ano siya, hindi daw nila pinapansin to doon. Ang kinakain lang talaga nila doon yung dahon lang. So yung bunga, hindi nila, hindi nila masyadong pinapabunga yung mga puno ng malunggay nila doon. Ito kasi, ito kasing puno ng malunggay, pag pinabunga mo na, uh, mataas na yung ano, mararating ng puno. <laughs> Tataas siya talaga, lalaki siya kasi hahayaan mo siyang magbunga eh. Pero kapag natriman ng natriman yung malunggay, puno ng malunggay, hindi siya magbubunga. Magdadahon lang siya at magdadahon. So kung yun lang yung kailangan ng ano, ng may tanim, dahon lang, hindi na niya kailangang pataasin yung puno ng malunggay. Ayan. Pero dun sa mga nag-harvest talaga ng ganito na pambenta nila, pinapataas talaga nila yung ano, yung puno para makapagbunga siya. Pero masarap to, promise. <laughs> Masarap tong ulamin. Malunggay. Malunggay. So yan, dyan lang kayo guys, ha? Hanggang sa matapos ko. Ang presyuhan pala dito sa Manila nito guys, ano, um, yung apat na ganto, halimbawa, yung four na ganto, isang tali, twenty, twenty-five, thirty, depende sa nagtitinda. Ganun yung pricing niya. So, mahal siya dito sa Manila. Buti nga may nagbigay. Fresh pa. So, yan. Pag ano talaga, pag gusto ko talagang kumain nito, bumibili talaga ako.
Bumibili talaga ako nito pag gusto kong kumain ng bunga. Pwede rin tong sa Ilocano, ang tawag sa amin ano, baradibod. Ilalahok siya sa ano yun, bunga na, ah, ano yun? Buto ng patani, yan. Tapos may kamote, yung laman ng kamote, yung nilalaga na kamote, yun. Inuulam din kasi yun. Masarap siya. Pero hindi ko lang gusto doon yung patani. <laughs> Hindi ko alam bakit ayaw ko ng patani. Ayan. Medyo matrabaho lang siya. Medyo masalimuot siyang linisan. Kasi kailangan tanggal yung color green sa balat niya. Sa asawa ko, natuto lang din siyang kumain. Yung si husband ko, si husband ko natuto lang din siyang kumain ng bunga ng malunggay nung nandito na siya sa Manila. So, ayan guys, heto na yung ating nilinisang malunggay. Um, ready for cooking na siya. Pero sa susunod na episode ko na ipapakita kung paano ko siya lutuin kasama ng ibang mga gulay. So yan, may kalabasa at saka yung okra. So yan, hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat muli sa inyong panonood. See you on my next video. I love you all. Thank you so much. Bye-bye. Keep safe everyone. God bless. Mwah, mwah, mwah.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.